Puntahan na natin yung ating motor. Let's go! Kunin natin siya. Papaayos na natin. Ayusin natin yung mga wirings. Oh. May mga wirings pa na malulutong yan. Eh, oh. Tapos yung preno. One, two. Abangan ang kakalabasan ng itsura ng ating motor. See you! Peace out! Yan! Magandang araw sa atin mga karonda. So, napanood nyo yung before ng video natin kung kailan natin kinukuha yung motor, yung sira na siya, naka-stock, naka-imbak, at uh, malulutong na yung wires. At recently, nag-post nga pala ako ng video na nabuo siya doon sa Laguna. Pero, hindi doon natapos. So, nag-start yata to yung build ng motor nung last April pa. So, meron na siyang four months. Ganun kahaba yung proseso. Papakita namin sa inyo kung anong kinalabasan ng itsura. Dahil merong nawala at merong dinagdag. Kaya sa mga karonda natin, ito na ang final outcome ng project natin na si Project Fury.
Magandang hapon nga po pala. Ako nga po pala si John Del Ramos, ang shop owner ng Boss J D X L Works Motor Shop. Shop located po siya dito sa one two five Macabagdal, East Grace Park, Caloocan City po. Ito nga po pala yung binild namin, street bike po siya. Hindi na po siya goods for daily kasi nasabi naman po sa amin ni Sir Motoronda na hindi na po siya gagamitin pang street na pang araw-araw. Display na lang po siya at saka pag kung sakali daw po na hindi siya busy, pwede po siyang gamitin sa mga show-show. Ang ginamit po pala namin monoshock dito, Motaro brand po siya. Pang Raider po, two eighty-five millimeter. Ang ginamit po pala naming swing arm dito sa Project Fury is pang sniper po na plus two na J R P. Tapos ang shifter niya po pang Raider na J R P din po. Tapos ang T-post niya po pang Raider curve. Ang front shock niya po pang wave extension, tsaka caliper niya po pang wave din. Pati hub po niya pang wave. Ang challenging kasi sa ganitong motor po yung pagko-convert. Pero may idea naman po kami kung paano siya gagawin. Ang nagpapatagal lang po sa pagbuo ng ganitong motor is yung mga machine shop, convert, convert, tas yung mga tatabasin po para mas maayos po yung pagkakakabit niya. Ang nilagay ko po pala ditong swing arm is sniper. Kasi po, ang Fury po kasi, ang shock po niya, nasa ibabaw po ang kabitan niya. Kaya hindi po ubra yung mga Raider tsaka ibang motor. Sniper lang po yung magiging compatible sa kanya. Sa T-post naman po, uh, pinalitan lang po namin siya ng ball race tapos konting tabas po para mas umayos po siya yung handling niya na hindi po siya umaalog. Kung mapapansin niyo po yung makina niya, ayan po rin po yung original niyang makina. Hindi po namin siya pinalitan. Ang ginamit po namin braking system dito is J R P, straight J R P po siya na brake system.
Ah, caliper niya po pang Wave, ang brake master niya po pang Raider, pati po brake hose niya pang Raider. Pati po yung hub niya tsaka disc pang Wave po. Muli ako po pala si John Dale Ramos, ang owner ng Boss J D X L-Works Motor Shop. Maraming salamat po sa tiwalang ipinagkaloob niyo sa amin, Sir Motoronda, sa pagbuo ng Project Fury niyo. Ah, kung meron po kayong katanungan or gustong ipagawa, visit lang po kayo dito sa, sa aming munting shop sa one two five Macabagdal Street, Caloocan City. Check nyo rin po yung page ko, Boss J D X L-Works Motor Shop.